Magandang araw sa iyo, ang ating tagapakinig. Samahan mo kami ulit sa isang masusing paghimay. Ngayon, ang focus natin ay itong bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure o I C I. Nilikha ito sa ilalim ng Executive Order Number ninety-four. Ang misyon natin, himayin natin itong mga kapangyarihan ng I C I, bakit nga ba ito binuo at ano ang posibleng epekto nito? Lalo na uh, sa issue ng korupsyon sa infrastructure projects, di ba? Tulad ng madalas nating marinig sa flood control. Mabilis na update lang muna. Based sa mga ulat nitong September eleven, twenty twenty-five, uh, wala pang formal na appointments. Wala pang chairperson, wala pang mga miyembro. May mga pangalan ngang lumutang, di ba? Sina dating Justice Carpio, Justice Perlas Bernabe, dating Mayor Magalong. Pero um, nilinaw ng P C O na wala pang official na anunsyo. So hintay pa tayo dyan. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon, nakabase muna dun sa mismong executive order. At dito papasok yung uh, tanong natin. Ano nga ba talaga ang saklaw ng kapangyarihan nitong I C I? At alam mo, may ombudsman na tayo, may C O A. Ano kaya ang magiging tunay na impact nito? Bago ba talaga ito? O baka naman um, pag-uulit lang ng trabaho ng iba?
Magandang tanong yan. Simulan natin siguro sa ano ba talaga itong I C I based sa E O ninety-four? Ang description sa kanya ay isang ad hoc FactFindingCommission. Dalawang mahalagang bagay yan. Ad hoc, ibig sabihin pansamantala lang para sa isang specific na purpose, hindi siya permanente. Tapos, fact-finding. Ang main job niya, maghanap ng katotohanan, mangalap ng impormasyon, ng ebidensya. Sa kasong ito, tungkol sa mga irregularidad daw sa mga infrastructure projects.
Sandali, klaruhin natin. Ad hoc at fact-finding lang. Pero parang ang nababalitaan natin, ang lawak ng kapangyarihan na binigay sa kanya ng E O. Dito na siguro pumapasok yung, uh, yung tensyon, no? Malakas ba talaga siya dahil sa powers? O limitado lang dahil ad hoc nga siya at, um, teka, yung relasyon niya sa executive, di ba? Yun din yung malaking usapin.
Oo, tama ka. Yun mismo yung nagiging focus ng analysis. Kasi kahit fact-finding lang, eh grabe yung mga powers na nakalista. Isa-isahin natin, based sa E O ninety-four. Una, yung kapangyarihang mag-investiga. Pwede silang mag-initiate ng investigasyon on their own motu proprio o kaya dahil may nagreklamo. Tapos, may power silang mag-issue ng subpoena. Alam mo, yung legal na utos para humarap yung testigo.
Yun yung ad testificandum para sa tao mismo.
Ah, okay. Oo. Tapos meron ding duces tecum. Ito naman yung utos para ilabas o ipresenta yung mga dokumento o ebidensya. Kaya nilang mangalap, tumanggap, magsuri ng ebidensya. At um, interesting to, kasama pati yung paggamit ng intelligence reports.
Teka, yung intelligence reports, medyo ah, hindi ba yan karaniwan para sa isang bagay na fact-finding lang naman at hindi naman um, law enforcement? Ano nga kayang ibig sabihin yan?
Posible. Siguro para mas malalim yung makuha nilang impormasyon, hindi lang yung nasa papel. Kasama rin pala dyan yung pwede silang magrekomenda na isama sa Witness Protection Program ng D O J yung mga testigo para sa proteksyon nila. Pangalawa, ito malakas din ah, malawak na access sa mga record. Grabe tong tool na to. Sabi sa E O, pwedeng humingi ang I C I ng mga dokumento sa halos lahat ng ahensya ng gobyerno. Senado, Kamara, Korte Suprema, Sandiganbayan, mga executive agencies, lahat halos. Pati nga raw, ah, bangko at pribadong kumpanya, basta't may kinalaman sa iniimbestiga nila at syempre alinsunod sa batas.
Uy, teka, yung access sa bangko at private companies, malaking bagay yan. Kasi di ba ang higpit ng bank secrecy law natin? Ibig sabihin ba niyan may special authority sila na lagpasan yun o kailangan pa rin nilang dumaan sa korte, kumuha ng order, ganyan?
Ang sinasabi ng E O, may power silang humingi. Pero may qualifier nga na alinsunod sa batas. So ang interpretation dyan, malamang, kailangan pa rin nilang sundin yung existing legal processes. Halimbawa, para sa bank records, kailangan pa rin siguro ng court order, maliban na lang kung may batas na mag-e-exempt sa kanila, specifically. Pero yung mismong authority na humingi, nandoon sa E O. Malinaw yon. Pangatlo, ito yung medyo proactive. Kapangyarihang magrekomenda ng mga preventive and protective measures, mga hakbang para mapigilan yung pagtakas o pagtago ng yaman. Kasama dito yung pagrerekomenda sa immigration na mag-issue ng Hold Departure Order or H D O. Pwede rin sila magrekomenda sa A M L C o sa korte para i-freeze yung assets, yung mga ari-arian, o kaya ipa-confiscate. At pwede rin silang magrekomenda sa presidente o sa head ng agency na i-preventive suspension yung opisyal na iniimbestigahan.
Wow, so pwedeng mag-request ng H D O, freeze order, suspension, kahit fact-finding pa lang, wala pang kaso sa korte. Ang lakas no, no? Para mapigilan agad yung, alam mo na, yung mga usual na nangyayari.
Ito siguro yung sinasabi nilang proactive feature ng I C I.
Oo, eksakto. Isa to sa mga features na um, pwedeng maging advantage ng I C I. Mas mabilis kumilos kumpara sa ibang proseso na baka kailangan pa ng formal case muna. Pang-apat na power, yung impluensya sa pag-uusig o quasi-prosecutorial influence ang tawag dyan minsan. Pero linawin natin, hindi I C I ang magsasampa ng kaso sa korte. Hindi sila prosecutor. Ang gagawin nila, pagkatapos ng investigasyon, ipapasa nila lahat ng ebidensya at findings nila sa D O J o sa Ombudsman o sa ibang ahensya na may kapangyarihang mag-prosecute. At hindi lang basta pasa. May kasamang matibay na rekomendasyon na, o, sampahan nyo na ng kasong kriminal o administratibo itong mga taong ito.
Ah, okay. So parang taga-build up sila ng kaso tapos ipapasa na lang for prosecution.
Parang ganun nga. Panglima, paggawa ng sariling rules at administrative power. Pwede silang gumawa ng sariling rules of procedure para sa mga investigations at hearing nila. May power din silang mag-cite for contempt. Halimbawa, kung may opisyal na hindi sumunod sa subpoena nila o ayaw tumestigo.
May ngipin din pala kahit papaano.
Meron. Pang-anim, obligasyong mag-report. Kailangan silang mag-submit ng monthly report sa presidente through the executive secretary. Pwede rin daw nilang i-publish yung reports nila para malaman ng publiko. Importante yon for transparency.
Oo naman, para alam natin kung ano nangyayari.
At panghuli, babalik tayo dito, yung pansamantalang kalikasan niya. Functus officio ang term. Ibig sabihin, tapos na ang trabaho nila kapag na-achieve mo yung purpose nila o kapag binuwag na sila ng presidente.
Grabe, ang daming kapangyarihan nga. Lalo na para sa isang komisyon na ad hoc at fact-finding lang. Mukhang mabigat talaga yung mandato lalo na sa korupsyon sa infra. Pero, gaya ng nasabi natin kanina, di maiiwasang ikumpara. Paano natin ito ilalagay sa tabi ng, halimbawa, Office of the Ombudsman? Siya kasi yung parang main anti-graft body natin, di ba?
Oo, napakahalagang comparison yan. Unahin natin ang Ombudsman. Ang Office of the Ombudsman, constitutional body yan. Nilikha mismo ng nineteen eighty-seven Constitution. Dahil dyan, meron siyang fiscal autonomy at mas matibay na independence. Mas mahirap siyang pakialaman ng ibang branch ng government. Ang Ombudsman, napakalawak ng powers. Mag-imbestiga at ito ang crucial, mag-prosecute. Sila mismo ang nagsasampa ng kaso sa Sandiganbayan laban sa mga public officials maliban lang sa mga impeachable. May power din silang mag-utos ng preventive suspension.
Ah, okay.
At yung pagiging constitutional body, yun yung critical sa independence. Tama, mas stable siya, hindi basta-basta mabubuwag ng presidente di gaya ng I C I na by E O lang. Malaking bagay yun sa tiwala ng tao at sa pagiging patas, no?
Tumpak, yung I C I kasi nilikha lang ng ehekutibo at nagre-report din dito. Ang mandato niya, fact-finding lang. Hindi siya pwedeng magdemanda directly. Recommendation lang sa Ombudsman o D O J. Kaya sa usapin ng independence at prosecutorial power, malinaw na mas malakas ang Ombudsman. Sunod, Sandiganbayan. Ito naman yung special court. Dito nililitis yung mga kasong graft and corruption at related crimes na isinampa laban sa mga matataas na opisyal. Ang trabaho ng Sandiganbayan, adjudication. Sila yung dumidinig ng kaso at nagdedesisyon kung guilty o hindi, based sa ebidensya.
So, malinaw ang flow. I C I, mag-iimbestiga at magrerekomenda. Tapos, Ombudsman o D O J magsasampa ng kaso sa Sandiganbayan. Tapos, Sandiganbayan na maghuhusga. Ganun ba?
Oo, ganyan ang inaasahang proseso. Ikatlo, Commission on Audit, C O A. Tulad ng Ombudsman, Constitutional Commission din ang C O A. May independence at fiscal autonomy din. Ang main job ng C O A, i-audit lahat ng pondo, ari-arian at gastos ng gobyerno. Tinitiyak nila na tama ang paggamit ng pera ng bayan.
May overlap sila ng I C I, lalo na sa pag-audit ng infra projects. Pero ano yung pinagkaiba sa approach? Tama ba yung basa ko na ang C O A mas focus sa financial audit, resibo, procurement process? Usually post-audit pagkatapos na. Tapos itong I C I parang mas malawak, pati intelligence reports, tapos mas maagap dahil sa preventive measures.
Magandang punto yan, tama ka dyan. Ang C O A, expert sa financial trail, sa compliance. Yung I C I based sa E O, parang binibigyan ng power para sa mas malalim na investigation, baka lampas pa sa financial records lang. At tama ka, yung potential for proactive recommendations, H D O, freeze order, suspension, iba yan sa usual na post-audit ng C O A. Although may power din ng C O A mag-issue ng notice of suspension or disallowance. Pero ang I C I parang mas tutok talaga sa paghanap ng ebidensya para sa kaso, kriminal man o administratibo sa specific projects. At panghuli, syempre, yung regular courts, mga R T C, M T C, sila yung naglilitis ng mga ordinaryong kaso na hindi sakop ng Sandiganbayan. Ang trabaho din nila, adjudication. Muli, ang I C I hindi naglilitis, investigator at recommender lang.
Okay, malinaw na ang mga pagkakaiba at kung saan sila nagkakapareho. Ngayon, kung titingnan natin yung buong picture, ano yung mga key implications ng pagtatag ng I C I? Ano yung mga pwedeng maging um, benepisyo? At ano rin yung mga dapat nating bantayan o ikabahala?
Sige, ikonekta natin sa mas malaking konteksto ng governance at anti-corruption. May ilang mahalagang points dito. Una, yung nabanggit na nating tensyon. Duplication versus specialization. Oo, may mga powers na parang kapareho ng sa Ombudsman at C O A. Pwedeng magkaroon ng confusion, di ba? O agawan ng trabaho. Pero yung potential na lakas ng I C I, yung pagiging specialized. Dahil focus lang siya sa infra-corruption, lalo na sa flood control, baka mas mabilis siyang maging expert dyan. Mas effective siguro sa mga complex cases sa sector na yun, kumpara sa Ombudsman o C O A na ang daming ibang kaso at ahensyang binabantayan.
Yung specialization, advantage nga yan kung talagang, alam mo na, may mga sindikato o modus sa infra na kailangan ng focused attention. Pero di kaya maging myopic din? Baka hindi makita yung koneksyon sa ibang sektor?
Pwede. Isa yung valid concern, depende talaga sa coordination niya with other agencies. Pangalawang implication, yung potential para sa mas proactive na hakbang. Yun nga, yung paggamit ng intelligence, yung mabilis na rekomendasyon for H D O, freeze orders, suspension, baka mas mabilis mapigilan yung paglala ng sitwasyon. Ito yung pwedeng added value niya kumpara sa mas traditional at minsan mabagal na proseso ng iba.
Ito siguro yung isa sa mga um, selling point niya, no? Yung pangako ng mas mabilis na aksyon. Kasi ang tagal talaga ng mga kaso ng korupsyon madalas, di ba? Inaabot ng taon.
Tama. Pero dito na tayo sa pangatlo at ito yung pinaka-critical siguro, yung issue ng independence. Ito yung laging lumalabas sa mga diskusyon ng mga legal expert at governance advocates. Dahil nga ang I C I ay nilikha ng ehekutibo by E O at direct siyang nagre-report sa presidente through the exec sec, may mga seryosong tanong talaga tungkol sa tunay niyang kalayaan. Gaano siya kalaya sa political influence o pressure, lalo na kung ang maiimbestigahan ay mga taong malakas ang connection sa administrasyon.
At dito talaga yung, ah, yung pinakaugat ng usapin, no? Kasi ang independence, yun ang pundasyon ng credibility ng kahit anong anti-corruption body. Kung may duda sa kalayaan niya, magkakaroon din ng duda sa resulta ng investigasyon. Malaking pagkakaiba to sa Ombudsman at C O A na protektado ng konstitusyon. At apektado dito yung prinsipyo ng checks and balances.
Kung yung nag-iimbestiga, under din ng iniimbestigahan niya, parang humihina yung check.
Eksakto. At yung perception ng independence kasing halaga yan ng actual independence. Kung hindi naniniwala ang publiko sa kalayaan ng I C I, mahihirapan siyang kumuha ng kooperasyon at tiwala.
Napakahalagang mga punto niyan. So matapos nating himayin lahat to, yung structure, powers, potential, pati na yung mga challenges, maiiwan sa atin at sa iyo na nakikinig, itong critical na tanong. Sa harap ng talamak na korupsyon sa infra projects, sapat na ba ang isang komisyon na ad hoc, fact-finding lang, at under pa ng ehekutibo para magkaroon ng tunay na pananagutan? O ang kailangan ba talaga natin ay palakasin pa yung mga existing na constitutional bodies, Ombudsman, C O A, at magpatupad ng mas malalim na reforma para masigurong malaya sila at may sapat na kakayahan?
Magandang pangnililan at gusto rin naming marinig ang pananaw mo, tagapakinig. Ano sa tingin mo ang magiging papel ng I C I? Makakatulong ba to? O dagdag lang sa burokrasya na may tanong pa sa independence? May mga partikular ka bang karanasan o obserbasyon sa mga proyekto sa inyong lugar na gusto mong i-share kaugnay nito? Hinihikayat ka naming ibahagi ang iyong saloobin. Para lang i-recap yung mga konsepto na napag-usapan natin, sinuri natin ang ad hoc fact-finding body, pansamantala, naghahanap ng katotohanan, tulad ng I C I. Pinag-iba natin ang investigative powers nasa I C I sa prosecutorial powers, Ombudsman, D O J, at adjudicative powers, mga korte tulad ng Sandiganbayan. Tiningnan din natin ang kahalagahan ng independence ng mga accountability institutions. Nakita natin yung difference ng constitutional bodies, Ombudsman, C O A, versus sa isang komisyon gawa lang ng ehekutibo, at kung paano ito nakakaapekto sa checks and balances sa ating gobyerno.
At bilang panghuling hamon sa iyong pag-iisip, kung ang tagumpay ng I C I ay depende ng malaki sa pagtanggap at aksyon ng D O J, Ombudsman o mga korte sa mga rekomendasyon nito, kasi nga fact-finding lang sila, gaano kalaki ang kasiguraduhan na bibigyan ng bigat ang mga rekomendasyong to, na magreresulta talaga sa pananagutan, lalo na kung ang mga sangkot ay, alam mo na, makapangyarihan? Ano kayang mga mekanismo ang pwedeng ilagay para masigurong may ngipin talaga yung findings ng I C I para hindi lang ito maging report na matatambak lang sa isang tabi? Kung mahalaga sa iyo ang ganitong malaliman at obhetibong pagsusuri sa mga isyu ng bayan, iniimbitahan ka namin mag-subscribe dito sa ating ginagawa. Patuloy tayong magtanong at umunawa.
Ang mga impormasyon at pagsusuring inilahad natin ngayon ay base sa mga ulat mula sa Business Mirror at Republic Asia Media Incorporated noong Setyembre onse, dos mil twenty-five at sa aming pag-aaral mismo sa Executive Order No. ninety-four.